Mga ka-M P, maglalagay tayo ngayon ng L E D light ceiling. Medyo malaki siya. Uh, i-unbox natin. Actually mga ka-M P, yung kita nyo, medyo malaki yung ilaw. Kung dadangkalin ko, one, two, dalawat kalahati. Ayan, kung makikita nyo mga... Pag nagkakabit pala tayo ng ilaw, bago natin siya ikabit, uh, testingin muna natin kung gumagana para masigurado natin na yung ilaw ay wala siyang depekto. Ayan, na-testing naman natin, okay. So pagkakabit ng mga ilaw, uh, titingnan natin kung alin yung mas madaling paraan kung paano natin ang kakabit. Kagaya nito, bracket siya. Ito lang yung una natin kakabit at i-release muna natin siya sa ilaw. Yung mga ilaw naman kasi, pagka ano kasi minsan, naninibago tayo kasi yung ilaw, yung iba-ibang ilaw, iba-iba ng design kung paano mo siya ikakabit. Ayan. Pero syempre, tayo, may isip naman tayo. May isip natin yan kung paano natin maikakabit yan. O, kagaya nito. Kumbaga, titignan nyo rito, nakakabit yan. Pag ito nilagay natin doon, pag nilagay natin ito doon sa kisame, ito muna yung i-screw natin doon. Pag nilagay na natin to, saka na natin ito ikakabit yung pinakailaw niya. Ganun, ganun lang kasimple. Mamaya babarinahin ko to, tingnan nyo.
Ayan na, kung makikita nyo, ah, tapos ko nang butasin yung paglalagyan ng tornilyo. Ah, ang gagawin ko pala dyan, ah, nagtulis ako ng kahoy, siningitan ko ng kahoy yan para may tornilyo ko. Ayan, ah, naitornilyo na natin yung bracket. Yan, kung nakikita nyo, gumamit ako ng black screw para matibay siya, para hindi siya malaglag. Ayan, ah, ikakabit na natin yung ilaw. Subukan natin ikabit. Ah, kaso napansin ko, kung ako lang mag-isa, tas yung isa, mahirap palang ikabit na mag-isa, kaya naghanap ako ng paraan para maikabit ko mag-isa. Ayan, kung mapapansin nyo, ah, gumawa ako ng paglalagyan ng ilaw kasi mabigat siya, kasi bubog to. Ayan, kung nakita nyo, pinagpatong-patong ko lang yung apakan. Tapos dinugtungan ko na rin yung wire para maikakabit ko siya habang nakalapag siya dun sa timba. Ah, sa pagkakabit pala ng ilaw, ah, syempre kailangan natin tong ingatan kasi hindi rin biro yung presyo nito dahil medyo mamahal ito, hindi lang to simpleng bumbilya lang.
Ayan, kung makikita nyo na ikakabit ko siya kahit mag-isa lang ako dahil ginamitan natin ng diskarte. Siyempre, sa pagtatrabaho, kailangan, kailangan natin dumiskarte, lalo na kung mag-isa lang tayo nagtatrabaho. Although hindi naman ako mag-isa dyan, may mga kasama ko dyan, kaya lang siyempre ang hirap din mang istorbo dahil may kanya-kanya tayong ginagawa pagdating sa construction. Kaya maganda na yung nag-iisip tayo para gumaan yung trabaho natin.
Ano?
Tapos yung ito, pakialis yung isa. Hindi, ito lang. Isa. Hindi, itong isang upuan. Hinawakan mo.
Sige.
Yun. Yun. Pero Phillips ko pero
Asa kay Philips screw na maganda?
hindi. Yun yung bro. Yung mga wala, mga wala. Yung mga Stanley natin.
Ha? Na.
Phillips screw.
Yung isa yata nasa akin. Nasa meron yung mga matutulis eh.
Hmm.
Yung dalawa nasa owner. Yung cutter. Yung pinabayaan ni Jude dun sa ano.
Okay.
Wala na rin tayo tubo, no? Nadidos.
Meron pa doon sa may ano, parking, si Rocco.
Pero wala na mga elbow, no?